Mga boss idol, eto na naman si Master Pogs. Atin pong tignan. At eto, ang malala. Ayan. Oh, nakikita nyo naman, di ba? Uy.
Ay, inom ako dahil ko naman, pagod ako sa biyahe eh.
Uhuy!
Yuwa.
Tinalo niya na naman si San Pedro. Yari tayo dyan.
Sige, sige.
Uy, ayun oh. Oh. Binitbit.
Pero ako ngayon is inom ako. Bahala na si Pigs, Master Pigs diyan.
Tinitigan ko. Itinagay ko. Uy. Ito nga po pala, ang jam po namin ngayon, ang jamming po namin ngayon is ang muling pagkikita po namin ni Master Pogs.
Master Pogs.
Gawa nga po nung magkahiwalay po kami ng trabaho. Ako po ay on-call driver. Then si Master Pogs naman po ay nasa ano po siya, sa
Cagayan, Magapit.
Cagayan, sa Magapit, Magapit Bridge, the part of Magapit. Then, yun na nga po, biglaang uwi po siya. Ayan. Ito nga pong kaganapan ngayon.
As you can see.
As you can see, kaunting katuwaan, kasiyahan. Pampatulog lang baga. Sa init ng panahon ngayon, di po natin kailangang tumagay ng marami. Kailangan maglasing, ganon. Ito lang. Sapat na po yung magkita lang po ang, ayan.
Dabarkads kami. Dabarkads.
Magkita lang po ang tropa, sapat na.
I love you, I love you.
Uy. Ang sweet! <laughs> Minsan lang po yan mangyari. Kaya sa bawat pagdadaanan ng buhay, sulitin po natin. Huwag tayong killjoy. Thank you po.